Mabilis na lumilipas ang panahon. Kaakibat ng pag-usad nito ang mga pagbabago. Hello everyone! In today's video ay ibabahagi ko sa inyo ang huling episode ng Pagbabalik Tanaw. Binubuo ito ng mga video clips mula sa mga nakalipas na mga taon bago pumasok ang taong 2024. Buwan ng Abril, taong 2021. Summer na. Sagana ang mga panggatong. Pataas ng pataas ang presyo ng gasol, kaya pinili naming pakinabangan ang mga tuyong kahoy. Siyempre, mas maganda ang libre. Medyo inconvenient lang ang magluto sa panggatong, pero significant naman ang benefits na makukuha dito. Una, libre to, kaya makakatipid ka. Pangalawa, ang usok nito ay nakakatulong para itaboy ang mga insekto. Pero kung may problema ka sa baga, gumamit ka na lang ng dikuryenteng lutuan. Yun nga lang, tataas naman ang bill nyo. Pangatlo, ang abo naman ay malaking tulong sa paghahalaman. Gumamit ako ng lumang yero para di gaanong maulingan. Nakakapagod kasi mag-is-is at madaling ninipis ang kasangkapan. Ang disadvantage lang ay mas maraming panggatong ang nagagamit ko dahil matagal maluto. Buwan ng Abril, taong 2022. Makalipas ang isa't kalahating taon, ganito na karami ang mga native na manok namin na nag-umpisa lang sa tatlo. Dahil dumami na sila, di na muna kami nagtanim sa backyard garden. Marami na rin kaming nakatay at nabenta. Ganun din ang mga bibe. Magandang libangan ang pag-aalaga ng mga hayop. Sa ganito kaliit na backyard, di natin aasahang kikita ng malaki. Pero sa panahong walang ulam o kaya may inaasahan kang bisita, meron kang mailuluto na talaga namang masustansya. At sa panahong wala kang pambili sa tindahan, meron kang pwedeng ibenta para ang bulsa mo magkalaman. Di pa dyan natatapos ang mga benepisyong nakukuha namin sa aming mga alagang manok at bibe. Sa mga itlog pa lang, di ka nalugi. Pati mga ipot nito may pakinabang din. Kapag nabulok na ang mga ipa, kinakalahig namin ito at binubuhos sa pabulukan. Kasama na dito ang mga ipot ng mga manok at bibe. Once na decompose na ito, ginagamit namin itong pataba sa aming garden.
May mga challenges din kaming na-encounter sa pag-aalaga ng mga manok at bibe. May times na nabubugok ang mga itlog. 21 days nalilimliman ng inahing manok at 32 days nalilimliman ng inahing bibe ang kanya-kanyang itlog. Pagkatapos, bugok pala. O kaya may mapipisa naman pero ilan lang at isa-isa ring mamamatay. Nandyan din ang mga perwisyong daga, ahas at magnanakaw. At kapag panahon na ng bird flu, mamamatay na lang bigla kahit malalaking manok at bibe. Nakakapanghinayang pero ganun talaga. Basta tuloy-tuloy lang ang sipag at tiyaga. Di man makapal ang pera sa bulsa, ang importante sa pagkain ay sagana. Buwan ng Hulyo, taong 2022. Panahon ng tag-ulan. Maganda ang tubo ng mga halaman. Tuwang-tuwa ang mga caterpillars. Sagana sila sa mga dahong makukutkot. Yumabong ang mga tanim kong gabi. Inaakit akong magluto na ng masarap na laing. Yung may konting anghang, magata, na may halong dilis at konting taba. Pero inunahan ako ng mga caterpillars. Pinupuntirya talaga nila yung malalapad at magagandang dahon. Sa takot ko na maubusan ako ng dahon, binawasan ko muna at ipinakain sa mga manok at bibe. Tuwang-tuwa siya. Nag-agawan sila. Ang mga uod na yon ay magiging paru-paro sana balang araw, pero di naman nasayang ang buhay nila dahil napakinabangan naman ng mga alaga.
Buwan ng Enero, taong 2023. 6 months na akong buntis dito. August 2022, na-confirm kong buntis na ako sa aming miracle baby. Simula noon, di na ako pinayagan mag-garden. Masela ng pagbubuntis ko sa aming first baby at the age of 36. Ilang beses din akong nag-spotting, kaya iniwasan ko muna magkikilos noong first and second trimester ko. Habang lumilipas ang mga araw, ang mga bulaklak ay nagiging bunga. Isang taon pa lang ang puno ng kamyas pero namumunga na. Marcot or air-layered kasi ito. Ang kamyas ay masarap ihalo sa paksiw o sinigang na isda. Ang punong ito ang nagbukas sa akin ng idea na magtanim pa ng iba't ibang klase ng punong namumunga. Marcot o grafted para kahit maliit pa ay namumunga na. Kapag namunga na, harvest ka na lang ng harvest. At ang tawag sa ganitong klase ng halaman ay perennial. Buwan ng Nobyembre, taong 2023. Binisita ng isang sawa ang aming manukan. Nabiktima niya ang napipisil na ipapalit sana sa matandang tandang. May mga plano talaga na hindi na isa sa katuparan, kaya move on na lang. Isang napakalawak na palaisdaan. Isang negosyong nangangailangan ng may kalakihang puhunan. Kaya ang sustainability ay mahirap ma-achieve at ma-maintain. Pangarap ko ang magkaroon ng malawak na lupain, kung saan ay malaya akong makakapagtanim at makakapag-alaga ng iba't ibang klase ng hayop. Isang integrated farm na may palaisdaan, livestock, palayan, vegetable garden, root crops at napapalibutan na mga fruit-bearing trees. Isang farm na sustainable at sumusunod sa organikong pamamaraan, yung kayang masustentuhan ang pangailangan ng pamilya. Ang ambisyosa ko, no? Eh bakit ba? Libre na nga lang ang mangarap, lilimitahan ko pa ba? Mangarap tayo at samahan natin ang kilos. Appreciate all the things that you have, pero huwag mong tanggapin na hanggang doon ka na lang. Do you see that horizon? It's endless gaya ng possibilities. Mangarap ka, kumilos ka. Tara na, let's grow! Thank you for supporting our channel.